Ayan mga master, try natin dito sa malalim to. Ayan o. Yan o, nanginginain sila dun o. Mga tulingan. Ay ay, pating. <laughs> Balo. Balo barakuda. Ay balo. Pambira ang balo ka. Ah, GT. GT mga master, GT. Hindi. Good morning mga master. Tayo'y magpi-fishing ulit. Shore casting ulit tayo mga master. Yan, dito po tayo sa ating spot oh. So ayun, may kasama tayo si Sir Ian Jacob. Ayun na siya. Nagka-casting na siya, nauna na siya. Tayo, kaka-set up lang natin. Yung dala nating setup mga master, dalawa. Yung ating medium light setup, yung Shadowcast FX galing kay Good Catch Fishing Supply. Sa field test niya sa atin. Pati itong ating reel Pioneer na 4000 series. Line PE1. Tapos ang ating leader line ay Pioneer Invisible 20 pounds. Tapos ang ating lure ay ito po, Pencil Chorinoya na Fanatic 140F. Bali 46 grams po ito. Try natin maghagis ng ganito kalaking lure mga master, kung kakana ba. So ayan, bukan natin yan. Tapos yung isang setup natin, Sisik Gurito 742. Pamusit yan mga master na rod. Ano? Pampusit, pang squid aging. Tapos 1000 series na Rio Bisinus, galing po ito kay Raiden Tackle Store. Yung line natin tsaka yung rod, galing po kay Doc ng Baka. Tapos 15 pounds na paano ito, Jura King yung ating leader. Tapos yan, galing din kay Good Catch yung ating lure. Gamitan muna natin ng lure mga master. Tapos mamaya pag makakita tayo ng pusit, gamitan natin ng pamusit. Let's go. Yan po, try natin maghagis dito. Yan. Gamitin natin to. First cast. Ah, grabe kalayo. Pitik-pitik lang mga master. Pitik-pitik. Pitik-pitik. Pwede rin natin siyang dire-diretsong i-ano mga master, retrieve.
Yun mga master, may nanginginain dun. Sayang, medyo malayo na sila. Malayo na sila nung nagpakita sila. Hindi ko alam kung tulingan ba yan o ano. Ayun oh. Kung tulingan yan, hindi yan basta-basta kakain dito. Tatalunan yung mga maliliit na isda eh. Gusto tayo dito sa ano, sa dulo-dulo. Yan, goods na yan dito. Baka tayo ma-outbalance naman eh. Ano yun? Parang nagbuhol yun ah. Ay ay, pating.
Ay, pating.
<laughs> Pating mga master. Eh, hindi niya na ano nakagat. Tudas ta sana siya. Tudas din tayo. <laughs> Dito. Pakagatin nga natin mga master. Sayang hindi niya kinagat. <laughs> Magandang laban sana yun mga master ah.
Kahit isa lang kumagat dito mga master, basta GT. Basta GT ang kumagat. Goods na goods. Balo. Balo barakuda. Ay balo. Ang bira ang balo ka, wag mo nang kunin yung line ko. Balo mga master. Wala kang takas dyan, kalaki-laki ng hook niyan. <laughs> Parang wala lang hinila yung balo mga master eh. Wala, sige. Di may pangkilaw tayo mga master. Makulit ka ha, malaki ang lure kaysa sayo. Aroy, nasugatan nga yung line natin. Ilang palit lang tayong leader. Pakalmayin lang muna natin siya. Yan mga master oh. Parang mapupunit na yung balo. Aroy, ginasgagasgas mo na yung lure ko. Yan po. Palitan natin yung leader natin. Alright. Ngayon pa sila nanginain doon sa tapat nung pinuntahan natin mga master. Yan oh, nanginginain sila doon oh. Mga tulingan. Mga tulingan mga master. Tulingan, tulingan. Ayaw nila itong lure ko na malaki. Yan sila oh. Grabe kabilis na wala.
Kahit hindi GT, kahit bluefin lang, goods na. Fish on. Ay, sayang hindi tinamaan. Laki sana ng balo mga master. Ay! Yan o, may mga gasgas na yung ano natin na galing sa kagat ng balo. Dito siya kinagat sa gitna kaso hindi niya nadali yung ano. Hindi niya nadali yung hook natin. Sayang. Ah, GT. GT mga master, GT. Hindi niya tinira. Sinusundan niya mga master, sinusundan niya. GT yun, GT. Meron, meron. Sayang, sayang, hindi niya na ano mga master. Ay, hindi niya in-strike. Sinusundan lang niya. Napakailap nyo naman. Ito namang lure ko, kung kailan nandito yung target natin. Saka naman hindi lumangoy ng maganda-ganda. Mataas kasi din tayo masyado sa ano mga master, sa tubig. Kaya hindi natin mapagalaw ng maganda. Kalaki pa naman.
Update mga master. Medyo malayo-layo na rin yung lalakad natin. <laughs> Wala pa tayo doon sa kabila. Oh. Grabe. Tindi ng pagod. Iba kasi yung lakad talaga dito sa batuhan na ganito mga master. Yung matataas yung bato. Tapos napakainit. Alas 9 pa lang mga master. Pagod na. Tapos yung lure pa na hinahagis natin, ang bigat. Kaya ayun, tiyaga-tiyaga lang. Ito malapit na rin to. May clay na rin tong ano na to, yung spot na to. Kaya try na lang natin dito sa hanggang dulo. Kung wala, uwi na tayo. Or daan-daan na tayo bumalik. Naiwan dun si Sir Ian eh. Hindi ko alam kung susunod siya rito. Pero naghahagis-hagis pa siya dun. Sa ultralight mga master, wala. Walang makuha sa maliliit na lure. Kahit dito sa tabi-tabi wala. Walang halos kumagat. May sumusunod lang kanina na kanuping tsaka pusit. Wala din, hindi rin ano, hindi rin kumagat. Yung GT naman kanina tsaka yung pating, sumunod lang din. Hindi din kinagat yung malaking lure natin. Ilang siguro. Pero malay natin dito sa tabi-tabi mamaya. Oh. Dito sa hilera nito, makadali tayo. Paypahinga lang tayo kasi grabeng pagod talaga. Ganyan lang sa fishing. Kailangan magpahinga rin para hindi tayo mapwersa. Masakit sa katawan to mamaya mga master pag pinersa natin. So ayun, update na lang mamaya mga master. Fish on mga master. Fish on po. Tiki. Ito na yung hinahanap nating GT mga master. <laughs> Giant tiki. Giant tiki. Wala, hindi tayo pinalad sa malalaking GT. Bye bye. Hindi yung small size na GT. Giant tiki. Gamit tayo soft bait mga master. Fish on. Fish on mga master. <laughs> GT! <laughs> Panay GT ang mga <laughs> isda dito mga master. Ay, GT.
Keep natin mga master para sa ano natin. Yung pusa. Ayan mga master. <laughs> Survival mode na po ito.
Wow.
<laughs> Naubusan kami ng tubig. Yun o.
Ang bira.
Nakaigib kami sa ano, sa bukal na hindi namin alam kung bukal ba yan. <laughs> Galing pala sa kanal. <laughs> Pero ano yan, good yan, galing naman sa bundok.
Huwag lang galing burnal talaga. <laughs>
<laughs> Yari tayo dyan.
Kuha ka pa, master.
Hindi lang mas goods na to. So ayan mga master, bago tayo umuwi, mag-try tayo ulit magkas dito sa beach. Hindi natin to nahagisan kanina eh. Dito lang tayo sa tapat. Oh, tapos pumunta na tayo dun sa batuhan. Eh madalas kasi mga master dito ako nakakuha sa beach na to eh. Dati mga master, itong spot na to, linulusong namin to eh. Mababaw tong mga buhangin. Uy, fish on. Fish on! <laughs> Tiki! <laughs> Tiki mga master. Nalulusong namin to dati. Ito kami nakakuha ng kanuping sa unahan yan, yung mga buhanginan yan dyan. Kung bakit ngayon napakalalim na. Hindi na kayang ano, halos hindi na kayang lusungin.